Good morning guys, andito tayo sa likod, no? So ngayon, bago ako magpakain ng mga guppies ko ay mag-harvest muna tayo ng mga patola. Tayo ay maghahanap dito ng mga patola na pwede nang i-harvest. Gaya nitong isa na to. Ito. Dito sa isang araw na natin kukunin yan. Dapat pala kahapon ko pala ito nakuha. So, hindi ko rin napansin. Ngayon ko lang <laughs> din napansin guys. So, ayan ka. Ito, samahan nyo. Ayusin natin. So ito kasi alanganin pa eh. Pero mahaba din siya guys. Nakikita nyo. Mahaba siya pero alanganin pa siya. So ito sakto lang gulang na ito. Kukunin natin. Meron ba tayo dito? Meron dito sa medyo mababa. Pero may kukunin pa tayo doon. Teka lang, check natin yung isa na yun guys. Parang, hindi, maliit pa. Ayun. Sa ibabaw. So check natin. Iba kasi taklob ng ano eh. Yun, hindi ko na napansin yun. So yan na muna. Kunin natin. Kunin natin yung isa na yun. Ayan, saan ko nilagay yung ano natin, patola. Ito. Ito may harvest yung patola dito. Ito. Hindi makuha. Ayan, isa guys, hindi natuloy eh. Sayang. Wala na, biyak na, bulok na to. Tapon na.
Ito, mas mahaba. Haba, no? Isang braso nga lang, mga payat sila, hindi talaga masyadong tataba. Pero so, yung na-harvest natin, ito guys, eh, may tama na to, may butas na. Hindi ko lang alam kung magtutuloy pa yung paglaki niya. Tapos, doon sa loob doon, meron pa doon dalawa na magkatabi, medyo maliit dito. Tapos meron pa doon. So, yung aantayin natin ng mga ano natin, gugulayin, eh, mga 2 days pa yun mahigit bago natin ma-harvest. So, ngayon, ito yung na-harvest natin. Apat na piraso. So, ayan guys, hanggang dito na lang muna. So, maraming salamat sa panonood. Ito sila. Thank you for watching. God bless. Happy harvesting.